Good morning! Today is Saturday. Pupunta ako sa aking cardiologist ngayon. May follow-up check-up ako. At saka dala ko na itong aking lahat ng results ng aking mga test para makita na niya. Hopefully nandun si doctor kasi nga yung kanyang secretary ay ayaw po mag-reply. And ayaw din na sagutin yung tawag. Ewan ko ba sa kanyang secretary. So ayan, mag-ready lang tayo. Hindi muna ako maligo ngayon. Kasi kadalasan <laughs> kapag ano, ah, babiyahe, hindi ako maliligo. So naligo naman ako kahapon. So excuse ako ngayon. <laughs> Snacks muna kami. Galing na kami sa doctor. So it's already ten o'clock. ten fifteen na ngayon. Snacks na. Sa akin ay spaghetti. Sa aking husband naman ay burger steak. Ayan. Meron pa kami dito. Peach mango pie at french fries. <laughs> Grocery muna kami. Grocery muna. Hapit may grocery. Kayo na'y gatas ang mga, mga kiddos.
Gatas?
Gatas? Na.
And milk?
Oh, kanang milk na gatas.
Hello.
<laughs> Itignan ko lang kung may biscuit na wheat, whole wheat na biscuit. Kasi sabi ng asawa ko, doon na lang kami sa maliit na metro mag-grocery. Wala eh. Parang wala eh. Nako. Wala talaga akong pang snack ngayon. Nandito po kami sa warehouse ng Atlas Milling. Bumili kami ng bigas ngayon. Importante yung bigas kahit walang ulam. <laughs> Nasa bahay na po kami. Uh, natagalan kami galing sa doctor kasi may ginagawa kami, may kaibigan kami na tinutulungan na matapos po yung kanilang bahay.
Flower.
Kasi lilipat na sila na hindi pa nagiging ano yung bahay nila.
Dahil naman na.
So, tinutulungan namin. Ito yung apo ko. Sabi niya maganda raw ang hikaw ko. Fake lang naman itong hikaw ko. Pero sabi niya, hihingin daw niya. Sabi ko, bibilhan na lang kita ng bago. Kaya bumili ako ng tatlong set ng hikaw para sa kanya. So, isusuot namin sa kanya ngayon.
Wala ako.
<laughs> Oh, bungi naman. <laughs> Ayan. Isa. Eee.
<laughs> So, ayan. Pareho na kami ng, ng ano, hikaw. <laughs> Uh, ang happy-happy niya. Mm. So, tatlo ito. Tatlong sets ito. Mga fake lang po ito. Pero masaya siya eh. Di ba masaya ka? Are you happy? Nalipay ka?
Lipay.
Ah, nalipay. Ano, jud ba? Nalipay jud na. Kay kung di, di na mo palit sa nanay, oy. So, kanina na nagpunta ako sa doctor, sabi niya, okay lang dama- naman daw yung kondisyon ng aking heart. Kaso lang, ah, meron lang konti na ano, yung skip beats, di kaya dalawang beats halos magkasunod. So, sabi niya, dahil lang yun sa stress. So, kin- kinongratulate po niya ako kasi nag-resign ako sa trabaho. Sabi niya, I am doing a great decision. <laughs> Naiyak tuloy ako sa harap ng doktor ko. Kasi na-appreciate niya yung pag-resign ko kasi nga medyo stressful na yung trabaho ko. Ganyan, hindi ko na kaya mag-handle ng mga tao. Kaya sabi niya, <laughs> mag-exercise daw ako. Yung anak ko. Ay, sumibat. Yung anak ko kasi nag-posing ng ganyan. <laughs> Nakatingin sa akin, kaya nakatingin din ako sa kanya. So, yun lang. Masaya naman ako na okay lang yung aking heart. And then, kailangan ko lang na mag-exercise regularly. Tapos, sabi niya, uh, iwasan ko lang daw yung mga pagkain na makakataba, yung mga carbohydrates, yung matatamis. Pero dati na ako hindi, di, hindi na ako kumakain ng mga matatamis masyado. Dati, nung bata ako, mahilig ako mag-chocolates, pero ngayon hindi na. Nung tumungtong na ako ng mga thirty plus, binawas-bawasan ko na yung tsokolate. Minsan, minsan magcho-chocolate ako. Pero nung nag-attack na yung anxiety ko na madalas, talagang itinigil na kape, uh, chocolates, yun dalawang yun, pinakamalaking factor sa aking kondisyon. So, ayun. Tapos, um, wala lang, sabi niya, I must be happy, iwas sa stress. So, yun ang tugon niya. And binawasan niya yung milligrams ng aking gamot sa high blood. So, napaka very good ng aking doctor. So, maganda ang balita ko ngayon. Kaya kanina, ano, ah, uh, nihapit mi sa akong amiga. <laughs> Kay, tumulong kami sa kanyang bahay. Kasi nga, lilipat na sila ng bahay. Tapos, Efficascent yan, nak, nabasag.
Kuya. Nabasag ni Kuya yung Efficascent. So, ayun. Ah, tinulungan namin sila na matapos yung yung ano lang, pinagtagpi-tagpi ng mga material kasi nga mahirap din lang sila. So, tinulungan namin hanggang hapon. Kaya ngayong gabi na kami nakauwi. So, yun. At saka, saka pala ay uh, bumili kami ng bigas doon sa Atlas Milling kanina. So, thank you guys for watching!